Kaya yan, kaya tiwala lang.
Ah.
You have that you have that, ah, gift naman, eh, hindi na mawawala, konting practice lang 'yan and then kanta ka lang sa banyo, <chuckles> sa banyo lang ako kumakanta.
<laughs> Ah. Ah, kaya nga, eh. <chuckles> Oo, that's the best place actually na mag ah, mag-practice ng kumanta is is sa banyo and sa kitchen.
<laughs> Sa banyo.
Ang re- ang reverb ang reverb sa banyo, 'yan ang pinakaimportante sa boses mo is reverb.
Kitchen. Mm.
May reverb kasi sa toilet na parang yung boses mo is gumaganda, well modulated.
Reverb. Mm.
Hindi siya dry, oo.
Wow.
So, parang kung magpa-practice ka talaga is sa sa toilet, yun talaga ang best na lugar na mag-practice.
Okey.
Ah, re- reverb 'yun. Nakita mo sa mga music studio bro, yung mga music studio, nakita mo yung parang may harang-harang? Pang pang-block kasi talaga 'yan ng sound para hindi mag-bleed yung yung sound palabas.
Yeah.
So, kahit sumigaw kasi yung boses mo is flat, flat, ha, gano'n lang siya.
Mhm,
Pero pagka may reverb kasi, ha, ha, parang may gano'n. Meron siyang may reverb yung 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 toilet.
Ay, oh, now.
Best ano 'yan na lugar talagang i-practice yung boses mo.
Mm. Ayun, so so luma lumalaki ang aking pag-asa.
Oo, pero totoo 'yan.
<chuckles> Nakakanta ako sa banyo.
Oo, kasi ano lang 'yan, oo.
<chuckles>
Kasi lahat naman kasi talaga na nate-train naman 'yan, yung boses kasi. Kasi
Yeah.